Hello, good evening mga kapatid. Andito po ulit tayo upang magbasa ng mga kwento na nanggaling sa salita ng Diyos, ang Biblia. <clears throat> Ang ating topic ngayon yung Exodus 2, ang prinsipe na mula sa ilog. Sino yung nakakakilala doon? Sino yung prinsipe na nagmula sa ilog? Ito yung si Moises. Ito yung story ni Moises. Kaya samahan niyo ako mga kapatid na mabasa ito, ang prinsipe na mula sa ilog. Bago po tayo magsimula, humingi tayo ng panalangin sa ating Panginoon. Lord, gabay lang po, Panginoon, sa aming pagbasa na maunawaan namin ang lahat ng mga salita na narito, Panginoon. Salamat po. In Jesus' name, Amen. Nakakakulang yung gabi kapag wala tayong pagpupuri sa ating Panginoon talaga. Napakahirap po. Ang punong ministro na si Jose ay sumakabilang buhay na. Ito yung si Jose. At nakiramay ang buong Ehipto ang pagluluksa ng kanyang pamilya. Ginamit ng Diyos si Jose upang maligtas niya ang kanyang pamilya na tagutom. Si Jose yung anak siya ni Jacob. Yung naging matalino siya. <clears throat> At matalino, maalalahanin at pinuno, at ngayon siya ay yumaon. Yun. Lumipas ang 300 taon. Tagal po na. Lumipas ang 300 taon, ang mga kababayan ni Jose, ang mga Hebreo, ay naging malakas na pwersa sa Ehipto. Ang bagong pinuno ay nangambang maghimagsik ang mga Hebrew laban sa kanya, kung kaya't ginawa niya silang mga alipin. Yun. Hindi maganda ang pagpapasunod ng pinuno sa mga Hebreo. Pinipilit niya silang magtrabaho at gumawa ng malaking syudad, ngunit kahit anuman ang gawin niya upang pagurin ng mga Hebreo, patuloy pa rin silang dumadami. Isang araw naglabas ng nakakakilabot na utos ang pinuno. Ang lahat ng bagong silang na sanggol na lalaki na Hebreo ay dapat itapon sa ilog ng Nile. Ang masamang hari ay determinadong mabawasan ang dami ng mga Hebreo na kahit pumatay ng mga sanggol ay kanyang gagawin. Ano ang ating gagawin? Tanong ng isang pamilya. Sila ay nagdesisyon na ilagay ang kanilang anak sa ilog ng Nile. Ngunit siya ilalagay sa isang buslo na selyado upang di makapasok ang tubig.
Dala-dala ang isang mahalagang karga, ang buslong bangka ay lumutang sa may mga tambo. Anong mangyayari sa maliit na sanggol? Hindi kalayuan, binabantayan ang sanggol ng kanyang ate habang palihim na nagtatago sa mga matataas na damo sa paligid. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang babaeng anak ng hari, ang kanyang mga katulong ay pumunta sa ilog upang maligo. Wala nang paraan upang itago pa ang buslo, ngunit maaring daanan lang nila ito at hindi napapansin. Uy, may buslo doon sa may damo. Ano kaya ang nasa loob ng buslo na yun? Inutusan ng prinsesa ang isang kanyang mga katulong na kunin ang buslo. Nang binuksan nila ito, nagsimulang umiyak ang sanggol sa loob ng buslo. Anak ito ng isang Hebreo, sambit ng prinsesa. Kawawa ka naman, napakagwapo mo pa naman, bata. Siguro kinakausap ng prinsesa ang sanggol katulad ng pakikipag-usap ng mga nakakatanda ngayon. Marahil ay nababanggit din niya ang mga salitang uchi-uchi, ang mga salitang Ehipto. Marahil ay binigyan ng Panginoon ng espesyal na katalinuhan ng ate ng sanggol. Tumakbo siya sa prinsesa at nagtanong, "Nais niyo po bang hanapan ko kayo ng babaeng Hebreo para mag-alaga sa sanggol para sa inyo?" Sige, ang sagot sa kanya. Sino kaya ang tinawag ng ate ng sanggol? Inay, dali, bilisan niyo. Siguro wala nang panahon magpaliwanag ang batang babae. Sila'y tumakbo patungo sa kinaroroonan ng sanggol. Sa ilog, ibinigay ng prinsesa ang sanggol sa kanyang ina at nagsabing, "Alagaan mo siya para sa akin. Babayaran kita. Tawagin mo ang sanggol na Moises." Marahil ang ibig sabihin ng Moises sa Ehipto ay anak ng tubig. Yun na, anak ng tubig. Naibalik si Moises sa kanyang mga magulang at tahanan. Tinuruan siyang mahalin ang Diyos at ang mga Hebreo. Di naglaon siya ay titira sa palasyo kasama ng prinsesa. Ang Diyos na nakaligtas sa kanyang buhay ay may nakalaang plano para sa sanggol na si Moises. Amen. So, hanggang dito na lang po ulit itong kabanatang ito. Sa Exodus 2, isang kwentong nanggaling sa salita ng Diyos, ang Biblia. Napakaganda po ng istorya nito. Kaya sa lahat po, sana maunawaan natin at magbigay tayo ng oras sa Panginoon upang Upang bawasan ang ating mga pag-iisip o mabawasan ang ating mga iniisip sa ating buhay. Yung pagbibigay sa oras ng Diyos ay nakakatulong ito upang mawala ang ating lahat ng mga pag-alalahanin sa ating buhay. Kaya po, ay inaanyayahan ko kayo na tayo ay magdasal. Lord, salamat Panginoon sa buong maghapon na ginabayan mo kami, Lord. Sa bawat oras na nandito ka. Maraming maraming pong salamat, Lord. Kaligtasan lang po ang hinihiling namin at ang aming buhay na sana po ay lagi nasa inyo. In Jesus' name, Amen. Salamat po.